Tiyak na dekalidad ang bigas na ibebenta sa ilalim ng P twenty Rice Program. Yan ang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa gitna ng nagkalat na fake news na hindi maganda ang kalidad ng bigas ng National Food Authority. Aminado ang kalihim na nakilala noon ang N F A rice bilang pangit ang kalidad. Pero ibinaan niya ngayon ang sistema at nakasisiguro ang publiko na magandang kalidad na bigas ang kanilang mabibili sa ilalim ng programa.
Pero ngayon ho ay bago na ho yung sistema natin sa N F A at bagong management ho at uh, itong mga bigas na ibebenta natin ay mga kakagiling lang ho niyan at mga last year's palay harvest yan at uh, karamihan dyan kakagiling lang, kaya medyo confident ako sa kalidad ho nito.
Mhm.
Kasabay nito, binigyang diin ni Laurel na walang bahid ng politika ang kanilang rice program.
Maghihintay pa ba kami ng ilang tatlo, apat na linggo bago namin ilabas yan at ready na yung bigas at makikinabang ang tao? Tapos, uh, of course, ang pinaka-importante dyan is I need to move out the, the rice from our warehouses as soon as possible. Dahil nga punong-puno nga ako, hindi namin malagyan ng bagong bili, hindi kami makabili ng palay sa mga farmers natin ng tuloy-tuloy.
Aha. Aha. Ang tinig ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior